Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Magluto tayo ng yellowfin. Bali, dalawang piraso to, yung maliit lang to. Lalagyan ko siya ng gata. Ito, lalagyan natin ng kalamansi yan. Ipapaksiw muna natin sa kalamansi kasi para mabango siya. Mabango yung luto na kalamansi. Tingnan nyo, may binili akong bagong kalamansi pero unahin ko to. Di ko kasi to nilagay sa ref. Tapos nilagay ko nung nagdilaw na, kaya nasira. At ito na nga, ating hihiwain tong ating mga kalamansi. Ito siya. Hiwa natin. Alam nyo, napapagod na ako. Ang dami kong gawa ngayong umaga na to, parang nanghihina na yung tuhod ko. Ang daming trabaho pag umaga. Ito oh, ang dami ko pang hugasan. Naupo muna ako dun sa shop kasi parang di kaya ng lakas ko. Sa bagay, kahit anong oras ko lang to hugasan, wala naman magagalit sa akin kasi ako naman ang nanay, di ba? Nakakapagod. Di ko alam kung anong uunahin ko. Ang tagal ko kasi doon sa... Parang may tumatawag sa akin. Ang tagal ko dun sa bahay kasi nagtupi pa ako ng mga sampay. Buti kumuha ako ng yung ano, batang lalaki para maglinis doon. Tapos ako nagsasampay. Tapos pagkatapos tinupi ko yung tuyo na nasampay. Ang dami kong sinampay kasi yung mga bedsheet. Tapos yung damit ng anak ko, puro damit yun ng anak ko, mga tuwalya. Ang daming tuwalya. Ayan, marami tayong nakuha na katas ng ano kaneto, ng kalamansi. Ito yung ihahalo ko dito. Pero maglalagay pa rin ako ng tubig. Ayan, ilagay na natin yung ating sili. Ito na nga, meron kalamansi. Ayan, yung tubig na yan, may kalamansi. Yan, may sibuyas, may sili, may bawang, may luya. Yan ang hinalo ko. Ngayon, sisindihan na natin to para maluto. Dito ako magluto sa taas. Ayan, kumukulo na siya. Pigaan na natin yung ating niyog para mailagay dyan bago matuyo. Natuyo na, ilagay natin yung gulay, yung talong at saka yung sitaw.
Nilagay ko na yung gulay, yung talong at saka sitaw at saka yung gata. Yung pangalawang piga ito ng gata, kaya medyo malabnaw ito. Pag medyo natuyo na yan, saka natin ilalagay yung kakanggata.
Ayan, kumulo na. Hayaan lang natin na medyo maluto yung ating gulay.
Ayan, kulong-kulo na. Nagbuo-buo yung niyog kasi tinakpan ko siya. Dapat kasi pag yung niyog di tinatakpan. Hayaan mo na yan. Ayan, nailagay na natin yung ating kakang gata. Hindi na natin to tatakpan kasi para hindi na maging malabsaw. Ayan, hayaan lang natin siyang kumulo na nakabukas yung takip. Ayan, kumukulo na. Lagyan natin ng paminta. Gusto ko nito yung may paminta eh. Hinaan natin yung apoy, medyo malakas. Pag sobrang lakas din ng apoy, nagiging malabsa din. Ayan, naluto na siya, oh. Naglangis na siya. Ayan na yung ating gulay. Nakita niyo, oh, naglalangis siya. Bahaw yung kanin ko. Tapos ito yung ating isda. Ayan, yung ulo. Oh, di ba? Kasarap kaya. At ito na nga, kain na tayo. Bale, ito yung ating gulay. Meron akong plastic kasi magkakamay lang ako. Pero nagplastic ako kasi nga nandito ako sa shop. Pag may bibili, tatanggalin ko lang yung plastic. Ayan, gulay. Ang sarap. Ang tagal ko nito na di nakakain. Higit isang taon. Itong lutong to. Yung isda. Sarap. Ang sarap. Ang sarap. Ayan, talong at saka sitaw. Kahit gulay lang, wala nang isda, masarap ang ingay dito. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Sarap.